Nawa ko yan, hindi karami yan.
Saan? Dali mo dito, dali.
Tapos yung kada
Dali mo dito.
Yan, puro ano yan ah.
Ah! Aray, ang hangin. Sakit!
ang hangin naman yun.
Woo! Sakit! Kaya tarantado ka. Wow! Tama dyan.
Nasisira ang cellphone.
Aray ko! Uy, tama na! Masakit! Tama na.
Eh kung sinabi mo na kasi.
Please, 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 please. Parang awa niyo na. Tigilan niyo na ako. Please, please.
Sige pa, ganyanin nyo lang.
Tigilan niyo na kasi ito, uwi na ako. Sige, uwi na ako. Ah! Ba, bigla ako sumuka dito ng dugo. Oh my God.
Eh kung
Kaya tama na, tumigil ka.
Hinihiga na siya.
Baka mamatay ka kakapas sa likod ko.
Hinihiga na masyado agad tao.
Eh, ayoko na. Sakit.
Ay, hindi naman ako
sinasabi mo na di ka nasasaktan.
Si John yun! Hindi ako!
Si Jan, nakikita ko yung paa ni Jan kanina. Paano?
Oy, kung ano kaya yun kayo?
Iulit na naman.
Si Jan. Ewan ko sa'yo, Teya.
Ayaw ko damay ako.
Huwag niyo ko pag-aasang pa.
Ano nakalagay, Teya?
Patay! Bakit kasi may ganyan-ganyan pa? Ano ba balak niya dyan?
Wala yan, yaman mo na. Ito, di ba?
Huli mo yung laptop eh.
Kasi palagi kang gumaganyan eh. Sige! Sige!
Mura ka!
Ikaw magulo!
Mura! <laughs>
Ayoko!
Magmura ka!
Sabihin mo na. Maky. Yung, ano kasi yung, ano ba yun yung ngongo? Dali na.
Alin bata?
Baka na.
<laughs> Ano ba?
Alin ba?
Dali na.
Kung alin bata? Alin bata?
Dali na. Dali na.
Teya, tumigil ka na.
Dali na. Dali na.
Hindi na nahihirap na ako. Nahihirap ng damdamin. Ano? Isasaktan ako sa mga ginagawa niyo sa akin.
Hindi mo na kayo na yan.
Ano ba?
<laughs>
Ano ba ginagawa mo?
Ah, dali na.
Pero kami nga, hindi pa ko ginagawa niyo.
Bakit ganun? Seryoso kasi, huwag kayo magulo.
Huwag ka magseryoso.
Tapos, buksan mo yung search bar. Nasa search content yung ito. O, yung nasa search bar.
Ay, tingnan mo to, putang ina to. Nasa inyo.
Sabay pa ko eh, oy.
<laughs>
Mani!
YouTube ba? YouTube. Ay, YouTube. <laughs> YouTube pa yan eh.
Gago, naalala ko pa yung kasalanan mo sa akin, hayop ka.
Sino?
Ito!
Bakit?
Kasalanan ka pa sa akin, ha?
Naka-video nasa Facebook, kumakanta siya.
Yung... Ano?
Panood mo ba yun?
Concert niya.
Oo, oh, tinag mo ako.
Diba? Don't make painit my ulo.
Okay, uminit ang ulo.
Kailangan, I'm so busy eh.
Teka! Ayaw mo, bibili mo ako.
Lima lang?
Sabi mo, bibilin mo ako.
Ay, hindi na.
Sigurado ka, ha?
Hindi na sana yun, ano?
Sigurado ka, ha?
Oo, kaya mo na ano yan. Diba? Ang gago ng putang ina nga.
Hindi, ito na lang.
Ay, grabe, oh.
Search dapat.
Vroom, vroom, vroom. Fly, fly, fly. Vroom, vroom, vroom.
Alam mo ang gulo, dapat kasi dito, ano ba itong ginagawa mo? Dito search edit.
Kulukuhan mo.
Pag nag-search ka, ang action niya, kinuha niya.
Hindi kalokohan to, Brad.
Connect DB.
No, kagaguhan.
Go edit. Hindi, ano yan?
O, yan, yan.
Ako sa'yo, Ito, paano nga ginawang ganito?
Masama yan. Masama yan!
Ano?
Yung Maky, yung ano, yung ano, asarin nyo.
Yung pang action. Dito, nakalagay connect DB.
Batanggen yung gongo.
Oo, pang action yun.
Ayun, cellphone niyan, JC.
Hindi, akin kasi ano, connect edit kasi nilagay yung function na pinapagawa mo.
Batanggen yung ngongo. Pera muna ako, JC. JC, pera muna ako, ha?
Kasi yung gagawin ng YouTube, di ba?
Huwag, hindi ko muna bibilhin. Wala pa pera.
O yun ang ginamit ko. Hindi, mali yun.
Yung cellphone.
Saan ba dapat?
Bulok. Bulok.
Itong connect DB niyan, i-include kasi yan dito.
What's that? Lapit na!
Dito.
Liit!
Para ma-include palagi yung function, di ba?
Sa likod nga lagi yan. Ayun o.
Ah, saan?
Ayun o, connect ID.
Ako lang, ano naman. Ah, so bakit ano to? Bakit ito yung action niyan?
Alchemy!
Oo nga! Ano nga, ano man, sabi ko.
Siyempre pupunta yun dito. Saan yung connect DB mo?
Binarber ko kay Ryan.
Hindi, tama siya. Tignan mo.
Yung,
Try mo. Ay, mga oo, go lang.
uy, full metal ah.
Oh, hindi ganyan!
Ayan lang ang laman yan eh. Oo nga, ito ka pwede, pag pupunta ka dito, go edit,
Hindi ganyan pagsira. Pagsira, ganun, oh.
Oo!
lalagay lang dyan yung edit.
Narbor lang.
Ah, inarbor ko.
Kaso hindi naman nandyan yun kasi, alam mo bakit hindi babasahin ng mag-error yun?
Bakit? Ano na yung Django kay Django?
Wala naman dito nung magkukuha nung ano eh, yung laman nung edit.
You gonna even my count. 1, 2, 3.
Wala yung go na variable dito.
1, 2, 3.
Walang kukuha ng go. Dapat, yung go edit na yun, saan ba dapat yun?
Django! <laughs> Tulog na eh.
Sa factory ba meron?
<laughs> Tutulog na.
Saan mo ba nilagay yung condition mo go edit?
Hindi ka naman natutulog eh. Putang ina mo.
Saan ka ba nag-get ng go?
Ang ina mo rin, gago, puta.
Wala pang go edit.
Ano? Sabi mo
<laughs>
Wala kang ginag-get.
laptop mo? Laptop mo, ano?
Lahat talaga na edit.